Hello guys! So ito yung pang fourth day ko. Para pareho siya. Check mo yung ibang accounts ko. Number two, loading. Ito number one pa. Pag na-reload yan, magiging O two yan. So alam mo na yan siya para wag kang ma-confuse. Kasi pag nakita mo yung itsura ng dashboard mo, para pareho yung mga earnings niyan halos. Depende lang kung may referral reward, kung may sales match ka, dun siya magdi-differentiate. Pero kung i-check mo, kung pumasok na yung um, one hundred fifty watch and earn reward mo for today, dito siya guys. Pag nakita mo naman na four fifty, ibig sabihin hindi ka pa nakapanood. So, ipapanoorin mo yon. So, next, number three, loading, three, three, six hundred. So, punta tayo sa baba para ma-check ko yung ibang accounts ko. Kasi twenty-four hours, dapat nakapanood ako ng video. Nag-reflect yung income dito. four fifth. Actually, na-recheck ko na siya ng ilang beses para sa araw na to. Lahat talaga siya is six hundred. Kung nagtatanong ka saan ako manonood ng video, eto siya. Start ko ng taas. Punta ako sa videos. Synchronize siya guys. Kung saan ako nag-stop, andun din naman siya. Oh, makita mo. Okay? Ito yung Google AdSense. Kapag clinick mo, mariredirect ka sa YouTube para manood ng eleven seconds. As in, eleven seconds lang. Ang key, ang key ko dito, pag nakita ko na yung babaeng nag-smile, tapos na ang eleven seconds.
Our first step is to sign into our AdSense account.
There you go. Okay na. X mo na. Ganito manood ng video. Punta ka sa baba. Second account. Loading. Click. Antayin mo yung babae mag-smile. X mo na agad. Ganun siya kabilis mag-panood lang.
Our first step is to sign into our AdSense account.
Ganun na siya manood, guys. O, diba? Tapos na. Punta ka sa ibang accounts mo. Baba. Yan. Click mo siya ulit. So, walang kahirap-hirap. Hindi siya aabutin ng ilang minuto. Hindi ka maiinip manood.
Our first step is to sign into our AdSense account.
Tapos, pag gusto mo na siyang i-recheck kung nag-appear na yung income mo, punta ka sa login. Punta ka sa accounts mo. Loading. Ito accounts. Dito ka nag-stop, kaya may red highlight siya. Dito ka nag-stop sa number two. So, ang rechecking niyan, dito.
After mong manood sa videos, punta ka sa accounts mo kung nadadagdagan ito. Ito kasi nakapanood na ako. Okay guys, watch video per account. Go to your account para i-check yung income reflection. Ganun lang guys kasimple. After ten days without referrals, nanood ka lang ng video, pwede ka nang mag-payout. Ganun lang siya kasimple guys, as in super simple. Thank you guys.